Wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I be throwing.
Samot-sari ang naging reaksyon ng netizen sa balitang komosyon na nangyari sa pagitan nila Kyle Echarri at ng aktor na si Daniel Padilla sa A B S C B N Ball kamakailan. At nilahad na nga ni Cristy Fermin ang totoong kwento sa ugat kung ano nga ba ang totoong nangyari. Taliwas ang mga naglalabas ang balita na dahil kay Kathryn Bernardo kaya nagkaroon ng gulo sila Kyle Echarri at si Daniel Padilla. Narito ang buong detalye.
Ilalabas po natin si Kathryn Bernardo dito sa kwentong ito. Hindi po siya kasali dito. Hindi po kasali si Kathryn Bernardo. Kaya huwag nating idamay yung tao dahil wala siyang kinalaman dito. Out dito.
Ayun, maliwanag. Mm.
Ayon sa aming sources, si Daniel Padilla ay nananahimik.
Hmm.
Biglang lumapit sa kanya si Kyle Echarri. At meron silang pinag-usapan na parang tumigas yung salita nung Kyle kay Daniel.
Agad-agad.
Tahimik si Daniel ah.
Hmm.
May umaali-aligid si J K Labajo. Si J K, panguso-nguso na para bang upakan mo na, upakan mo na. Parang ganon.
Ay, nagba-ano na talaga, oo.
Meron, oo. Ang nangyari, nakita ni Richard Gutierrez yung ginagawa ng dalawa kay Daniel na nananahimik. Anong inaasahan mo na gagawin ni Richard? Natural, aawat, di ba? Aawat siya, natural, aawat siya.
Natural kas correct, oo.
Aawat siya. Alam mong ginawa sa kanya ni J K Labajo? Bakit ka nandito? Sabi niya, ano gusto mo? Ay, hinamon ng suntukan.
Ay, ang tapang.
Ang tapang. Si Richard Gutierrez.
Oo.
Mga kapatid, kailangan pa po ba naming ilarawan sa inyo kung gaano kagaling sa action scenes itong si Richard Gutierrez. Nung akma na, nasusugod si Richard, nagdatingan ang mga security guard at ang iba pang mga tagapamuno doon. Yung mga, mga road managers, yung mga ganon.
Oh. Mm.
So, okay na sana. Okay na sana. So, sila ay umakyat na. Si Tita Annabel, nalaman na lang niya na meron palang gulo sa ibaba, doon na sa itaas kasi nandun na sila sa Sky Bar. Sa Sky Bar.
Ah, nagsimula pa pala ito sa baba ang initan, oo.
Sa ibaba pa lang. Oo, sa Sky Bar. Ngayon, ang kay Tita Annabel, walang pagkampi, kundi ang bantayan ng kanyang anak.
Oo, perfect.
Mas kilala niya si Richard Gutierrez. Kapag hinamon mo si Richard, hindi uurong. Di ba? Pag, in-, pag hinamon mo si Richard talaga, hindi ka uurungan. Ngayon, luma, umakyat si Piolo. Umakyat si Piolo. Ano ang inaasahan ng ibang naroon? Naku, umakyat si Piolo. Susunod si Kyle at saka itong si J K. Di ba? Ganun yun eh. Dahil tropa-tropa sila eh, di ba?
Mm.
Ngayon, lumapit pa raw itong si Kyle kay Tita Annabel.
Grupo-grupo na 'to, eh.
At ang sabi, nagbisaya, "Idol ko po ang anak niyo.
Hmm.
Idol ko po si Richard Gutierrez."
Hmm.
'Di hindi naman siya kilala ni Tita Annabel.
Hmm.
"Ah, gano'n ba dong?" Gano'n. Hindi niya kilala kahit si Kyle di niya kilala. So wala siyang wala siyang hint na ito pala yung nanduro at nag nag-ano sa anak niya ng hamon.
Oo. Ah, mga oo.
So gano'n, gano'n. Ang bilis daw ng mga pangyayari ayon sa aking source. Nakalusot yung J K Labajo, lumapit kay Richard Gutierrez at kunwa-kunwaring nagso-sorry pero pangisi-ngisi. Pangisi-ngisi.
Oh.
Hinamon ulit si Richard. Hinamon ulit si Richard. Oh, 'di nakita niya yung gusto niyang makita, 'di ba? Oh, nasapul siya sa may ulo, nasapul siya.
Ay, nagpang-abot talaga din.
Oo, eh, natural na off balance pa nga si Richard, si Tita Annabel nga napaupo pa dun sa kanyang silya. Da ang bilis ng pangyayari dahil tumakbo daw yung yung J K Labajo pagkatapos nung gulo na yun, eh.
J K Labajo, sumugod talaga.
Oh, na nasagasaan niya si Tita Annabel.
Ay naku.
Taliwas sa balitang si Daniel di umano ang unang nagsimula ng gulo kaya nagkaroon ng komosyon ng dalawang grupo. Dahil ayon kay Cristy Fermin ay si Kyle Echarri nga daw ang unang nanggulo kay Daniel Padilla. Wala pa namang binibigay na pahayag ang dalawang kampo sa issue na ito. Kaya naman kung ikaw ay solid fans ng Kathniel, huwag mong kalilimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. At pindutin mo na rin ang notification bell para mas updated ka ka-Chismis Trend. Thank you for watching!
Throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it, throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it, throwing hundreds when I be throwing.